Hindi pa ako kumikita sa bahay ko.
Pag di mo tanongin magkano
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa pag-uwi ni Rigor ay galit na galit ito kay Roda. Nalaman niya kasing si Roda ang nagsalita sa imbestigador tungkol sa relasyon nila ni Lena. Kinampihan naman ni Santino si Roda dahil muntikan na itong mapatay ni Rigor sa tindi ng kanyang galit. At dito ay nakipagsagutan si Santino kay Rigor hanggang sa nabugbog nga si Santino. Sasali nga itong si Santino sa Red Phoenix dahil ipaparamdam sa kanya nila Edwin ang magkaroon ng pamilya. Samantala, sa pagpunta nila Tanggol sa Pasugalan ay itataya nila ang Star of Venus kapalit ng pasugalan na yon. Sa una ay ayaw ni Divina dahil wala pa sa kalahati ang presyo ng pasugalan sa Star of Venus. Pero ayon kay Tanggol ay magtiwala lang daw sa kanya si Boss Divina. Hanggang sa panalo nga si Tanggol kaya sa kanila na ang pasugalan na yon. Kinabukasan, big time na sila Tanggol. May magarang sasakyan na sila at umuwi sila sa San Dimas para magbigay ng tulong sa kanilang mga mahal sa buhay. Namigay sila ng ayuda kaya tuwang-tuwa ang mga taga San Dimas. At sa pagpunta nga ni Tanggol sa kanilang bahay ay si Marites ang nadatnan niya doon. Madamdamin ang muli nilang pagkikita na mag-ina. Nag-abot ng pera si Tanggol kay Marites. Tinanggap naman ito ni Marites pero ibinato niya lang ito kay Tanggol pabalik. Galit na galit si Marites kay Tanggol dahil galing daw sa kasamaan ng pera nito. Nasaktan ng husto ang damdamin ni Tanggol dahil pinaghirapan niya daw ang pera na yon. Pero galit na galit talaga si Marites kaya pinagsasampal at pinalayas niya si Tanggol. Emosyonal na umalis si Tanggol at nagsisi na dapat daw ay hindi na lang siya bumalik ng San Dimas. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!